Sa pagdinig naman ng Kamara kanina, pinalabas ang kalunos-lunos na sinapit ng ilang dayuhan na sinubukan manong tumakas sa mga POGO. Babala, sensitibong video ang inyong mapapanood. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Kahit nakadapa na, tuloy pa rin ang pananakit sa babaeng yan na pinagsuspetsahang tatakas para magsumbong sa mga otoridad. Ang isang ito naman, kinukuryente habang nakaposa sa bed frame. Ang lalaking ito, hinahampas sa ulo. Ililigtas sana siya pero hindi na naabot ang buhay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Ang mga video ng panonorture ipinalabas sa pagdinig ng Kamara tungkol sa mga POGO. Pinagtalunan pa kung pwede nga bang ipalabas ang mga video dahil mapapanood ang live stream ng kahit sino.
There are kids who may view these uh, videos. A testimony and stories is enough.
That we, yeah, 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 yeah. All right. What we are trying to uh, to portray here is the evil of the illegal activities. It was done by other foreigners in cahoots with Filipinos.
Ayon sa ilang dayuhang nailigtas ng P A O C, pumapasok sila sa bansa bilang turista, saka sila kukuha ng working visa. Pero hindi ang pogong pinapasukan ang nakalagay na kumpanya. Ang dayuhang ito, kinidnap at dinala sa Porac Pogo noong June two at nailigtas ng P A O C noong June five. one hundred fifty na dayuhan ang nadatnan doon. two hundred eighty naman ang nadatnan ng salakayin ng Pogo sa Bamban, kabilang ang dayuhang ito.
Ang sabi sa kanya ng barkada niya, kakain lang tayo. Binenta po siya sa halagang tatlong daan libo. Pero hindi po niya alam.
And these operations have uncovered the extent of criminal activities associated with POGOs. From serving as a hub for human trafficking to engaging in crimes like and cybercrimes like love scams, loan scams, kidnappings, prostitution, murders, and a nest for international wanted persons.
Halos kapareho raw nito ang mga scam farm sa ibang bansa, tulad sa Myanmar kung saan nailigtas ang isang Pilipina. Encoder daw ang unang alok sa kanya, pero pagdating doon ay ginawa siyang scammer.
Makikipag-chat for, ano yan, parang uh, uh, kukumbinsi mo siya to uh, invest, ganon.
Yes, to invest.
Or ito yung tinatawag na love scam, na na-involve ka rin sa love.
Opo, opo.
Torture ka ba?
Opo. Kung uuwi kayo, magbabayad kayo ng seven thousand U S D.
Isinumite na sa mga komite ang listahan ng mahigit apat na raang canceled POGOs at scam farms sa bansa. Apatnapu't lima lang ang lisensyadong POGO sa bansa ayon sa PAGCOR. Suspendido pa ang tatlo. Hirap umano ang PAGCOR na labanan ng illegal gambling dahil sa mga online influencer.
Gamit po ng platform nila such as Facebook, TikTok, uh, YouTube to encourage prospective players to try their luck. Marami pong mga kabataan ang maaari pong makapaglaro sa mga illegal platforms po na ito.
The licenses of POGOs or I G Ls have been used to create a veneer of legality for their illegal activity. Some POGOs will continue to operate despite the ban. If there will be a ban, we will continue to operate against these illegal, these illegal POGOs.
Ang Iloilo Council nagpasa ng resolusyon na nagbabawal sa pag-operate ng POGO sa lungsod. Noong nakaraang linggo, naglabas din ng executive order si Mayor Jerry Treñas para i-ban ang POGO. Bukod sa Iloilo City, ilang L G U na rin ang pinagbawal ang POGO sa kanilang lugar. Nakatakdang makipagpulong ang D I L G sa mga alkalde para pag-usapan ang tungkol sa mga POGO.
Lahat na nakarehistro na businesses, isa-isahin ko ito'y legal.
Ang iba't ibang business group sa bansa, suportado naman ang rekomendasyon ng Finance Secretary at NEDA Chief na tuluyan ng i-ban ang mga POGO. Kasabay ng mga issue sa POGO, isang resolusyon din ang inihain sa Kamara para imbestigahan ang pag-i-issue ng mga pekeng birth certificate at passport sa ilang dayuhan. Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.